Curious ka ba kung paano nagsimula ang pharmacy dito sa Pilipinas? Hello everyone, I am Hannah Grace, a second year pharmacy student, and here's what I've learned during my first year. Bago pa man dumating ang mga Kastila, may sariling paraan na tayo ng panggagamot. Ang pre-Hispanic period ay nahati sa tatlo: mythical, superstitious, at empirical. Sa mythical period, meron tayong tinatawag na mga babaylan o katalonan. Sila yung mga babaeng may malalim na kaalaman tungkol sa kultura, relihiyon at panggagamot. Naniniwala sila na ang pagkakasakit ng isang tao ay dahil sa mga espiritu, Diyos, o kaya naman sa spiritual imbalance. Sa superstitious period naman, dito nagkaroon na ng mga paniniwala tungkol sa mga engkanto, aswang at mambabarang. Naniniwala sila na ang pagkakasakit ay dahil sa mga yon, may nagalit kang masamang espiritu, may nagalit kang nuno sa punso, o kaya naman nahagip ka ng masamang hangin. So lastly, we have empirical period. So nandito pumasok ang mga herbolaryos. So sila yung mga expert sa paggamit ng mga halamang gamot at gumagamit din sila ng tradisyonal na pamamaraan tulad ng hilot. Ganito nagsimula ang kaalaman natin tungkol sa panggagamot, rooted in culture, belief, and nature. Sana may natutunan kayo for today at kung gusto nyo pa matuto, just follow me and see you on the next video.